Hello mga kalalabs! A day in my life sa kusina. Ganito lang naman kasimple si Naidz TV1 maglinis dito sa kanyang trabaho sa abroad. So ayan ang mga kalalabs, papitex lang naman tayo dahil galing pa lang tayo sa pagbakasyon. So ayan, ituturn ko na rin po kayo dito sa aming kusina. Panoorin nyo lang ng buo ang aking video na to. Nasa dulo ang kabuuan ng aking kusina tour. Ayun, do aking kusina ba. So ganyan lang naman, papetex-petex lang tayo dahil wala naman tayong tagabantay dito. Ganun lang din kasimple ang gawain sa araw-araw dito. Ang ano lang talaga ay bored ka. Pero sa ngayon, may online naman tayo. Hindi na tayo maboboard. So ganyan, petex-petex lang while naka-online. So bilisan lang natin ang ating mga trabaho sa pagdust. Ayan. Kunting tanggal-tanggal lang ng alikabok, pero hindi naman maalikabok pa masyado kasi nga po ay winter, hindi pa nagbubuga ng ano nga ba yun? Alikabok. So ganyan-ganyan lang, sabayan lang din natin ng pakimbot-kimbot. Syempre, hindi naman nawawala yan kay Naidz TV kung hindi siya kumimbot. Ganyan talaga ang life dito sa abroad mga kalalab. So hindi naman kahirapan, ang mahalaga lang po talaga sa ibang bansa para hindi tayo mapagalitan palagi ng ating mga employer ay panatilihin ang paglinis ng kusina or kahit saang sulok ng kanilang mga bahay. Dahil dito nga po sa akin, bakit nga po ako nagtagal dito? Dahil syempre, malamang nagustuhan nila ang paglilinis ko, ang pag-alaga ko ng kanilang tahanan. So, lalo na sa mga employer na hindi pa kabisado ang ibang lahi, so mag-ano lang talaga, magtiyaga at magsikap lang po tayo sa ating trabaho. Trabaho po ang ating iisipin, hindi kung ano-ano. Makafocus lang po tayo sa ating trabaho. Sulit na sulit naman talaga at mapamahal talaga tayo sa ating employer. I-enjoy lang din po natin ang ating mga trabaho being isang OFW dito sa ibang bansa. Kapag focus lang talaga tayo sa ating trabaho, ay hindi naman talaga magiging salbahe din ang ating mga employer. So, minsan siguro, stress sila, dagdagan pa natin, hindi tayo naglilinis or hindi natin ginagawa ng maayos ang ating mga trabaho. So, ganyan lang naman ang buhay dito sa ibang bansa. Weather, weather lang. Charot. So, ayan mga kalalabs, enjoy, enjoy lang po tayo sa pagtrabaho dito sa ibang bansa. Pakimbot-kimbot tayo sa ating pagtatrabaho katulad nga ni Naidz TV dyan. O, ayan lang naman talaga ang gawain ko dito mga kalalabs. So pagkatapos naman natin mga kalalabs, hindi naman mawawala na magmamap po si Miss Naidz TV1. Ayan, ang aking gamit. Pwede rin naman gagamitin yung may handle, pero mas komportable po akong magmap yung futa ang aking gagamitin sa floor para mas madali. Makikita kung malinis talaga yung ginagawa ko. So mga kalalabs, ito po ang kabuuan. From here sa door, ayan kami, may cooler kami.
Ayan, ang fridge tapat talaga sa aking kwarto. Ayan, TV. So, nahagip pa natin ang kamera. May kamera din naman dito sa kanilang kusina. Pero, don't mind kapag mag-TikTok ako, charot. Ayan, simple lang naman talaga dito. Konti lang ang mga kagamitan dito sa kusina namin. Pero kailangan lang talaga alignment, walang mess, lalong dito sa lutuan. So, ganyan lang mga kalalabs. Don't forget to follow me, Naidz TV.